Hi guys! Ang mura oh. 4.95 lang siya. Corned beef to. So, bili po tayo. Andito po ako sa Philippine Market. Eto gusto ko din to, oh, Mogo. Mogo Mogo. So, nag-iisip ako. Ito kasi yung binili ko. Mas mahal siya oh. Same price pala. 4.95 lang. Corned beef. Dalawa. Bili ako ng dalawa, no? And then meatloaf. Special offer yung honey mo nahulog. <laughs> Ito po yung aking favorite ng aking darling. Saka na lang tayo mamimili. Magkakanvas lang muna tayo kasi wala pa tayong budget. Kailangan natin magbayad-bayad. Eh, 2.95 lang siya, oh. 5.99 ang corned beef. So, mura lang siya, oh. Ayan po ang Philippine product.
Ayun, oh.
So, yun na lang.
6. Iba kasi yung brand.
Aray ko po.
Doon kasi 4.